So, hi guys. Ayan, back to ano na naman tayo. <laughs> Kahapon kasi guys, naglinis ako ng um, isa pa, kana bitong salog. Perting hugawa among salog mo nang karon. Ako na sab isunod ang kaning ang mga drawer. So, nahuman ako sa isa ka drawer sa pikas kanang abre. So, diri na sab ko sa pikas. So, hulat sa guys ha. Na karon guys, ako na pud ning isulod, isunod ning isa kay kaning akong bugas, isulod na ko ni sa drawer, no? Kani siya. Kay di lagi ko ganag kanat. Kabalo ka guys, di ko ganag kanat bitaw. Gusto na ko organize with tanan. Kani bitaw wala gyud kay tarong bitaw nga pahuway. <sighs> Karon kay nakahigayon ko kay wala diri akong laki. Mo ni nga ako ni siyang hinay-hinayon og star. Sugod ko gahapon, akong gibuhat ni una man ako ang salog, wa sa ko mag-arrange kay kabalo bitaw ka nang mag-arrange ka niya, magpuna narapo pa bitaw ka. Di jud ka mahuman. So ako lang gid gi bana-bana unsay akong unang buhaton. Napay nabilin akong laki na papel oh. Di ba? Kani siya ako ning ipanlabay. Kana bitong di nagamit kaayo. Sa mo kana akong laki kay ganahan bitaw siya manghipos-hipos og kanang mga gamit nga mga para sa kuha abubot na bitaw. Nya mo na ako na na siyang ipanlabay. Kay man kumpughan og naa siya diri. Munang karon ako ni siyang kani isa ka drawer human na ni siya. Kanina pod nga area. Nya kaning mga ingani nga gadget kay wala ko kabalo kung iya pa ni panggamiton. Ako na ni siya ibutang sa isa ka butangan nga iya ra na i-review kay di na na gid siya pwede. Ako na na siya ipalabay pag abot niya. So kaya akong isulod diri ang mga plato. Nya sa guys, sulod sa humanon sa ni nako. Balikan tara mo ha. So ayan guys, malapit na ako matapos sa area na to. Ni-sprayhan ko muna to dito. Lahat ng mga drawer nag-i-spray ako kasi nga para sa mga insekto. Diba? Tapos pupunasan natin siya para mag-spread yung dumi. Ayan yung chemical sa area. Mabango naman tong chemical na to guys. Pang all around talaga to. Kasi hindi natin alam yung mga maliliit na mga insekto. Pero wala naman dito sa area namin. Dito sa area, dito sa room na to, hindi naman siya marumi. I mean, walang mga insekto ba. But nung una naming lipat dito, meron talaga. Like cockroach, pero hindi ganun ka, ano, dito, kadami. Dahil nag, syempre, nililinis mo naman yung area mo, kaya, oops, hindi siya ganun ka, ano, hanggang ngayon, hindi ko alam kung gaano nakatagal na nakatira kami dito. Ay, ayun na, wala naman na talaga. Tapos ano, para iwas din sa mga ganong insekto, kailangan lang talaga maano ka sa mga basura natin. Para iwas ba? No, kasi basura mo ay nasa loob ng area mo ay tsak. <sighs> Ay, tsak talaga, di ba? So, ayun, ibabalik ko na to. Linis na siya. Ayan, kasi lalagay ko dito yung mga plato. Inuna ko muna to kasi pag naghugas kasi ako ng plato, unahin ko sana ang paghuhugas, pero sabi ko, ilalagay ko na naman siya sa isang tabi. No, para isang lakad na lang. So, ang ginawa ko, inuna ko muna tong area na to. Tapos, ayun. Ayan, so malinis na siya guys. Next na gagawin, kasi itong area na to, gusto ko i-clear to kasi parang dito gaganap ng kanyang office area yung aking lalaki. Mag-office-officean siya. So parang ako rin. Hindi ko pa naiayos kung saan ko ilalagay yung sarili ko. No? Kasi siya pag nag-work, pag nag-paperwork siya sa trabaho niya. At itong mga to, di ko alam kung gumagana pa. Let's try it. Ay, okay pa naman pala to. How about this? Kunin ko yung takip dahil tinapon ko na. Marami akong takip na tinapon dito para hindi naman siya magmukhang ano. Meron din akong tinapon. Ano, gamit? Ano ba to? Amoxicillin. Kalkalin ko lang yung basura kasi para may takip yung takip ng ballpen. Ah, hindi siya ano, iba siya. Ewan ko. Ah, ito, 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 ito. Nakita ko rin. Kulay blue. So, ayan.
Ayan. So, tumama naman siya para may takip siya. Tapos ito itatabi ko ito kasi may gadget pa yun. Ay, nalaglag. Tapos, sinisipon na ako, guys. Ayan. Ito hugasin. Tapos ito, lagayan ko ng, lagayan ko to ng mga, guys. Dito nakalagay yung aking mga charing-charing. So, ayan. Dito ko muna to ilalagay. Lagay ko muna dito sa lapag kasi. So, ayan guys. Konti na lang talaga. Malapit na ako matapos. Okay. So, ito na yung area. Nalinis ko na. Almost. Ito na lang talaga. So, ayan. So, ayan guys. Temporary ko lang muna nilalagay itong damit. Tinatry ko lang kasi hindi ko mailapag yung aking laptop or gadget kasi dumidikit, although malinis na siya. Okay, hindi ko alam anong meron sa plato ay sa area na to, bakit ang lagkit. So, nakailang punas na ako dito. Okay, lagyan ko lang muna siya and then kapag nakalabas ako siguro mamaya, bibili ako like mga one meter na pangsapin dito. So, dito maya ulit update. As you can see, yung lamesa ko talaga, hindi pa talaga siya naayos. So, ayan yung susunod ko na gagawin. Then, ito i-arrange. Madali na lang yan kasi yung sahig talaga natapos ko na siya. So, which is malinis na yung sahig. Wala na akong problema. Um, ito na lang. So, huhugasan ko yung lahat ng mga yan. Kasi kung nakikita nyo, diba, ang kalat. Yes, I mean it. And look, the alikabok. So, kailangan, hindi ako makapaghugas nga dahil wala akong enough na lalagyan. Kumbaga sa isahang galaw na lang, kaya ganun siya ka gulo. Alright, so I'm almost uh, done. I will update you once I started. So, ayan guys, as you can see, mag-umpisa na ako maghugas. Dito, maglilinis na rin ako. O, diba? Kaya ulit, update na lang kita. Lilinisin ko muna to. Siyempre, hindi ko kayang magti-take, take, take video habang ginagawa to, diba? So, update. As you can see, ito yung labahin. Hindi pa po siya naumpisahan, no? So, ang dami kong labahin, guys. O, ayan. Maya-maya na lang yung huga labahin na yun. Kailangan ko muna tapusin yung paghuhugas ko ng plato. So, ayan guys. Umpisahan na po natin to. Okay. Lilinisin ko lang to kasi start na akong magre-rearrange sa area, no? Okay. So, dinahan-dahan ko na. Kailangan ko maglagay ng space dito kasi Um, kaya ano ko siya. So, isa-isa ko na siyang ilalagay sa drawer. At this time, ito po, punasan ko pa kasi lalagay ko muna siya dito sa bandang dito. Check natin. Okay, yung asin natin. Tapos ito. Lagyan mo na yan dyan. Kasi pupunasan ko siya guys dahil sinisipon talaga ako. Para dyan ko ilalagay yung hinugasan ko, no? So, kailangan natin siyang i-spray. Hindi lang yung basta-basta lang na punas, no? Okay. So, punasan muna natin siya dito. Tapos, gagawa na naman ako ng panibagong basurahan. Marami na akong naiipon na basura, guys. Hindi ko lang siya nilalabas sa bahay kasi gusto ko isahan na lang, no? Pero inayos ko naman siya paglagay. So, yung nahugasan ko, dito ko muna ilalagay sa area na to. Kasi almost of them is kailangan kong hugasan, no? Ayan. Tapos, i-spray natin. Ah, ubos na yung isang tissue ko, guys. Yes, maaksaya siya, guys, kasi alam mo kung bakit. May chemical kasi yung, yung, yung in-spray ko. Kapag pipigaan ko yung basahan, meron naman akong Vileda dyan na basahan. Pero, hindi ko siya ginamit kasi pag gagamitin ko siya, yung kamay ko naman ang problema, no? Kaya hindi ko siya pwedeng gamitan ng um, Vileda tapos aanlawan mo. Yung basahan kung sa atin. Kasi yung kamay ko, so it's yung chemical ang mag-aano, eh wala akong gloves, hindi ako nakapagdala, no? Yung, kaya hindi ako pwedeng gumamit nun. So kung meron sana mas madali para sa akin. Tsaka nakakatipid, syempre kamahal-mahal ng tissue, di ba? Tatapon-tapon mo lang. Isang gamit lang tapos tapon. Sipunin ako kaya marami akong tissue. But since na kailangan ko talagang punasan to ng matino, at ayan. So, update guys ha. Para ano, kayo naman. So, ayan guys, I'm almost done. Nalinis ko na siya. Kumbaga, i-arrange ko na lang, no? So, ayan. Kintab-kintab na siya guys. O, diba? Wala nang kaali-alikabok. Uy, tumunog na yung tiyan ko. Gutom na rin talaga ako. So, rearrange na lang guys. I finished cleaning. I will update you once I'm done. So, ayan.
Tapos ayan po, dito ko na siya nilagay. Ito, malinis na rin to. Malinis ko na rin to. So ayan, mamaya na lang. Update ko rin kayo. So ayan guys, kakain muna tayo, no? Kakain muna tayo kasi gutom na gutom na talaga ako. Ano, kakain muna tayo at meron akong kanin. Tcharam! Hindi ko napapakita sa inyo to. Charot. Guys, ito yung kanin ko. Kanina pa ako nagugutom, pero tinapos ko kasi yung mga gusto kong gawin. Nalinis ko na tong lamesa. Kuha muna tayo ng ulam. Sarap ng ulam, guys. Sarap talaga. Wala akong masabi. Nadurog na siya. Sobrang lambot. Aroy, init. Mm. Ayan, sarap. Kain tayo, guys. So, ayan guys, lalabas muna ako. Siyempre, relax muna, charot. At uh, tapos na akong maglaba, tapos na akong maglinis, magre-rearrange na lang, but few ano na lang. Tawag dito, konting-konti na lang talaga. So, syempre, kailangan ko munang reward yung sarili ko. So, lalabas muna ako. Mag-walking, charot. So, magwo-walking lang ako guys sa labas. At tapos, dadalhin ko na tong basura kasi napakadami na. So, ayan guys. Lalabas muna ako. Update na lang po tayo. Ayan guys, andito tayo sa highway kasi pupunta tayo ng park. At ito na yung park guys. <laughs> Ayan signage nila.